Hello guys, welcome back sa channel natin. Ngayon nagpapapalit tayo ng ano guys, ng goma ni Elf Truck 4HJ1. Ayan. Kasi kalbo na yung pan guys, goma natin. Yan. Ilagay natin. Oh. Ano lang yan, second hand lang yan guys, second hand. Ngayon, pagsilip ko sa ilalim guys, sa ilalim, pagsilip ko sa kanya, one, nahugot to guys, oh. Ito. Nahugot yung sakit na to, nahugot. Kita nyo. Ito, nahugot. Tapos, meron nakitang connection doon sa taas guys, oh. Kita nyo ba? Doon sa taas may connection. May connection. Kita. Ayun oh, may connection. Ayun. Ano ko itong ano, itong dashboard niya, sinindi ko ngayon. Walang lalabas na kwan. Pero matagal na to guys na walang lumalabas na oil kwan, oil indicator. Ngayon, ginawa ko ngayon, kinalik ko. I-connect natin guys. I-connect natin. I-connect natin ngayon guys. Hindi ko makita eh. Yan. I-connect ko na ngayon to. Subukan natin lang. Para saan yan? Yan guys, na-connect na ako. Tapos hindi natin yung ano. Pero nandyan yan eh. Yung sakit niya, nandyan sa may ano eh, sa may oil pan eh. So ngayon, tignan natin yung guys yung ano. Tignan natin yung dashboard natin. So ito yung dashboard natin guys. Yan. Kakalam ko kanya eh, nahugot yung kanya, indicator ng kanya, ng oil. O yan guys, so may oil, ano siya, oh. Engine oil indicator na siya. Oh. So ibig sabihin guys, kanya, nahugot lang yung ano, sensor ng engine oil niya. So yun lang guys, dagdag ano lang, dagdag kaalaman lang sa mga naka-experience na kwan guys na nawala ng oil indicator. Yun, silipin lang sa ilalim, baka may nahugot lang na sensor. So yun lang guys, yun lang. Boy DIY. Thank you, thank you.